Ano, bantayan mo dyan si, ano? Bantayan mo si na Pelisa, tsaka si Kiara, Samba. Ayan mga kalisen, si Samba lang ang nilabas ko. Kasi sabi ni Samba, bantayan daw niya yung mag-ina na babae na si Kiara at saka si Pelisa. Siya daw yung ano eh, siya daw yung hari dito. Kaya magbabantay ang ating lalaki. Ah. Magbantay ka, Samba? Bantayan mo sila? Ah? Bantayan mo sila? O, bantayan daw niya kasi ano daw ito, siya daw ang tagabantay kina Pelisa at saka si Kiara. Ayan. O, di ba, Samba? Si Samba kasi ay ano siya, matapang si Samba. O, ayan, tignan nyo, inaano niya yung kamay ko. O. No. Bantayan mo sila? Ha? Babantayan mo sina mama mo? Ha? Ha? Ayan, naiinggit itong isa mga kalisen, si Kiara, pero tinesting ko lang, nilabas ko lang itong lalaki. So parang naiinggit siya. Naiinggit itong dalawa. Ayan si Mama Cat Pelisa. Tignan nyo yung nangyari yung ano, oh, oh, ayan, oh. Pati yung pagpupuan nyo, oh, wala na. O, ayan, kinakagat-kagat niya yung ating C P stand. Ah. Ano? Kumain naman na kayo. Hindi muna ako makapag ano-ano na gusto mga kalisen kasi parang ano, nagkasakit naman na ako. Sipon, ubo, ganyan. Ayan, oh. Itong mga Junakis natin, oh. <laughs> Ano, si Samba. Oh, nagpakarga na si Samba mga kalisen. Kinarga ko na siya. Ay, nagpupupo si Pelisa. Nagpupupo siya. Ayan. Ito naman, rayna ng tubig si Kiara. Ah? Rayna ng tubig si Kiara mga kalisen. Ayan siya. <coughs> Rayna ng tubig. Mahilig sa tubig eh. Lagi siyang pumupunta. Tapos ka na, Pelisa? Ha? Tapos ka na? Dito ka muna, ano ha, Samba. Bantayan mo sina dalawang prinsesa mo, no? Bantayan mo na. Ha? Bantayan mo na eh. No? Bantayan mo muna sila.
Bantayan mo muna, no? Ha? Bantayan mo muna sila, no? Dito ka. Ikaw yung gwardiya ngayon, no? Ikaw yung gwardiya. Ayan, guys. Si Samba. Ayan si Samba, oh. Magaling magbantay si Samba. O, sige na. Higa-higa lang ako dyan. Masama pa ang pakiramdam ko, mga Felicitas. Masama pa ang pakiramdam ko dyan muna kayo, ha? Kakain ulit kayo mamaya, no? Pahinga-pahinga lang ako muna kasi masamang pakiramdam ko, mga kalisen. Para akong giniginaw na di maintindihan. Dahil sa ano, pabago-bagong panahon. So, ayan muna mga kalisen. Bye-bye. Mag-ingat po tayo palagi. Laging uminom ng maraming tubig para hindi po tayo ma-dehydrate sa sobrang init.